Hello guys! Welcome to my vlog. Morning! Kahapon guys, galing kaming ano, kabilang garden. 'Di ba sabi ko ano, magpapalit uh, ako ng mga halaman. Ito na yung mga pinaltan ko. Tingnan nyo kung gaano sila ka nagpumangit. Maganda to dati, ayan oh. Ito sample, oh. Ito lang yung top ah, top view. Yan. Tinanggal ko na yung mga nag, nabubulok na dahon. Ayan oh, tingnan nyo oh. Nabubutas siya. Ayan oh. Hmm. Ang ganda pa man din ng kulay oh. Oh. Yan. Pagdating sa ilalim guys, ayan na siya oh. Hmm. Kita nyo? Yan. Oh. Ang dami niyang ano, ang dami niyang mga ayan oh, pinagtanggalan. Ito, bago pa lang siyang nag, uh, nag, uh, tatalbos, sira na naman. Oh. Ganyan siya. Yan yung mga na, na pinagpal, ito yung mga pinagpaltan ko, oh. Tingnan nyo guys, oh. Namamatay yung namamatay yung ano, yung pinaka um, puno. Nagtatalbos na siya ng panibago. Ito rin oh. Bakit? Root bound na kasi siya oh. Maliit lang ang paso nito eh. Ito lang yan oh. Dito lang siya nakalagay oh. Tinanggal ko na kasi. Ayan oh. Tina, tingnan nyo pagka inilagay. Root bound na kasi, kasi siya oh. Oh. Sakal na sakal na yung ano. Ganyan pag root bound na yan, ang mga root bound na sila. Ito naman, nagro-root rot siguro. Ito. Oh, tingnan nyo guys oh. Sobrang, ayan oh. Pumangit na siya. Pero, di ba ayan, mga nag, uh, nag, nagtatanggalan, nalalaga sa mga dahon. Pero pansinin mo, may mga patubo. Ayan oh. Ayan oh, may mga patubo siya. Hmm. Kaya kailangan siya, it's either iripat o bawasan na siya. Tatanggalin na yung iba kasi oh, tingnan mo. Bagong dahon lang siya pero oh, nag, uh, nabubulok na siya. Hindi siya natatagalan na hindi siya natatagalan na nandiyan, nabuo yung ano, yung puno niya. Kasi sobrang root bound na siya. Hindi na makahinga yung ano, yung ugat. Oh. Yan. Ito yung mga tatrabahuin ko ngayon yan. Ito pa oh. Super duper root bound. Hmm. Yan. Si Red Emerald. Oh, ang dami na niya. Pero nung hindi pa to nagro-root bound guys, ang ganda nito. Nung hindi pa nagro-root bound. Ganda nito. Siguro, kung pwede, flex ko na to. Sila na magpaganda, ganun.
Sila na mag, uh, tawag dito, mag-ayos ng tanim. Flex ko na. Ng ganyan lang. Oh, sobrang root bound na siya. Oh, tan ito, ilagay natin ulit, oh. See. Mm. At least ito hindi masyado. Ito siguro pwede ko na to i, ano, i, i-flex ngayon. Kasi sabi ni Mai, yung kaibigan kong pinag, uh, live sellingan ko, pwede na rin daw mag-live ngayon. Eh, ang dami ko kasing appointment eh. Pagka carry bells pa ng panahon, sige. Ma, ano, try kong makapag-live. Tsaka manghihiram pa ako ng ano eh, ng tawag dito. Ah, uh, manghihiram pa ako ng yung power bank. Yun. Ito pwede na, pwede ko na itong hindi pakialaman. Oh. one, two, three, tatlo. Tapos may pa-baby. Ayan. I-ano ko na to, i-flex ko na to. Hindi ko na to pakikialaman. Yan. Huwag na natin tong ano. Kasi maganda na siya eh. Ito pa oh. Ito naman guys. Siguro to, oh yan oh, root bound din oh. Hmm. Ano yun ay? Hmm, may problema nanay ko. Hmm. Ha? Mami ko, mami ko. Ayan, mami ko, mami ko, mami ko, mami ko. Yan. Natupi na? Hindi. Ayan. Ito, ito, ito siguro tong dalawang to. Ito ang uh, ano, aayusin ko. Ito pwede ko na to i-flex. Kasi pin, nagpapaano na si May eh. Ito pwede ko na to i-flex. Benta ko na to kahit two fifty na lang. Ayan. Dami na nito. Tatlo. Tatlong puno na. Tapos may puno pa. Tapos may pa-baby oh. Flex ko na to. Sila na yung bahalang mag-ayos. Yan. Ito na lang yung ano, i-ano ko. Isi-save ko itong dalawang to. Kasi sobrang root bound na sila talaga eh. Oh. Save ko na lang. Ito na lang yung isa-save ko. Yan. Ito yung tatrabahuin ko mamaya. Ay hindi. Baka pagka nag-live, hindi ko na muna ito matrabaho. Balik ko na muna ito sa pot. Yan. Ito yung mga pinagpaltan ko kahapon. Yung iba na itanim ko na kagabi. Kasi dami kong ang gagawin kaya nag-O T ako kagabi. So, yun lang guys. Bye!